Alam niyo ba na ang ginagawa ninyo sa unang oras pagkagising ay maaaring magdetermina kung mabubuhay kayo ng mahigit ninety taon? Nakakagulat pero totoo. Karamihan sa mga Pilipino ay walang ideya na sinisira nila ang kanilang longevity tuwing umaga bago pa man matapos ang almusal. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang pitong umang gawi na ginagawa ng mga taong umabot sa ninety taong gulang at higit pa dito sa Pilipinas. At ang pinakamagandang parte, ang ikaapat na gawi ay tumatagal lang ng trenta segundo pero maaaring magdagdag ng mga taon sa inyong buhay. Mga sikreto na hindi sasabihin ng karamihang mga doktor, pero ang ebidensya ay hindi maipagkakaila. Hayaan ninyong ikwento ko sa inyo tungkol kay Manong Pedro. Sa edad na sixty-eight, nakita ni Manong Pedro kung paano nagsimulang magkasakit ang kanyang mga kaibigan. Problema sa puso, nawawalang memorya, at hirap sa paggalaw. Pero ngayon, ninety-four taong gulang na si Manong Pedro at nakatira pa rin ng mag-isa. Nagmamaneho pa ng jeepney at nagbo-volunteer pa sa barangay tatlong beses sa isang linggo. Ano ang kanyang sikreto? Hindi genetics. Karamihan sa kanyang pamilya ay hindi umabot sa eighteen. Ang pagkakaiba ay nagsimula noong natutunan at ginawa ni Manong Pedro ang pitong umang gawi matapos dumalo sa health seminar sa barangay noong sixty-eight years old pa lang siya. Ang mga mukhang simpleng pagbabago na ito ay tuluyang binago ang trajectory ng kanyang kalusugan. Habang ang kanyang mga kapantay ay bumababa ang kalusugan, si Manong Pedro ay lumalago pa. Nang tanungin ko siya kung ano ang nagdulot ng pagkakaiba, itinuro niya ang kanyang morning routine ng walang pag-aalinlangan. Ang ginagawa ko sa unang oras pagkagising ang naging dahilan kung bakit ako nabuhay pa, sabi niya sa akin. Handa na ba kayong matutunan ang mga umang gawi na maaaring tuluyang magbago sa inyong kalusugan pagkatapos ng sixty? Tara na! Gawi one. Agad na pag-inom ng tubig. Alam ba ninyo kung ano ang nangyayari sa loob ng inyong katawan ngayon kung hindi pa kayo nakainom ng tubig ngayong araw? Ang inyong dugo ay tumitigas na, naglalagay ng delikadong presyon sa inyong puso at utak. Ang unang ginagawa ng mga centenarian sa Pilipinas pagkagising ay hindi pag-check ng phone o pagsindi ng T V. Umiinom sila ng tubig at ang timing ay sobrang kritikal. Mga nangungunang kidney specialist at longevity researcher sa University of the Philippines ay natuklasan na ang overnight dehydration ay nagpapabilis ng aging ng thirty-one percent.
Si Doctor Maria Santos, direktor ng Kidney Health sa U P P G H, ay nagsabi, "Sa pagtulog, ang inyong katawan ay unti-unting nawawalan ng tubig. Lumilikha ng kondisyong tinatawag namin na morning blood sludging na nagpapahirap sa trabaho ng puso at nakakapinsala sa maliliit na blood vessels sa utak at kidney. Ang pinsalang ito ay naipon sa paglipas ng panahon at lubhang nagpapabilis ng pagtanda." Tingnan natin ang kwento ni Aling Rosa. Sa edad na seventy-four, nagdurusa si Aling Rosa sa chronic kidney problems, palaging pagod at nakakalimutang mga bagay. Ang mga doktor ay nag-iisip na ng dialysis. Pero nang nagsimulang uminom si Aling Rosa ng sixteen ounces ng tubig agad pagkagising bago pa man siya bumangon sa kama, ang function ng kanyang kidney ay sumali ng twenty-eight percent sa loob lang ng sixty araw. "Hindi makapaniwala ang doktor ko sa pagbabago ng blood work ko," sabi ni Aling Rosa. "Tinanong niya kung anong gamot ang iniinom ko at sinabi ko lang tubig lang agad sa umaga." Ito ang dapat ninyong gawin. Simula bukas na umaga, maglagay ng puno ng basong tubig sa tabi ng inyong kama bago matulog. Sa sandaling mulat ang inyong mata, bago pa tumuong ang paa sa sahig, inumin ang buong baso. Hindi kape, hindi tsaa. Tubig. Room temperature ang pinakamabuti dahil malamig na tubig ay maaaring makakagulat sa inyong sistema. Gawing hindi pagkakatiwalaan ito tulad ng pagsisipilyo ng ngipin. Ang inyong mga organ ay desperadong naghihintay ng tubig pagkatapos ng mga oras ng tulog. Huwag na silang paghintayin pa. Gawidua, pagkakalantad sa natural na liwanag sa umaga. Sinisira ba ninyo ang inyong circadian rhythm tuwing umaga nang hindi ninyo namamalayan? Kung hindi kayo nakakakuha ng natural na liwanag sa loob ng thirty minuto pagkagising, nawawala ninyo ang isa sa pinakamalakas na longevity trigger na natuklasan ng mga researcher. Mga pag-aaral mula sa National Institute on Aging ay nagpapakita na ang morning sunlight exposure sa loob ng thirty minuto pagkagising ay nagdadagdag ng melatonin production sa gabi ng seventy-three percent. Si Doctor Juan de la Cruz, lead researcher sa Circadian Health and Aging, ay nagsasabi, ang morning sunlight exposure ay nagsiset ng cascade ng hormonal processes na tumutukoy sa lahat mula sa quality ng tulog ninyo hanggang sa metabolism at cognitive function para sa susunod na twenty-four oras. Ang pagkakawala sa morning light trigger na ito ay nauugnay sa thirty-seven percent mas mataas na risk ng pagkakaroon ng neurodegenerative diseases pagkatapos ng edad na seventy. Tingnan natin ang karanasan ni Mang Ben. Sa edad na seventy-seven, Nakikipagbaka si Mang Ben sa chronic insomnia na tumagal ng mga dekada. Sinubukan niya ang lahat mula sa prescription sleep aids hanggang sa mamahalin supplements. Walang tumagal na solusyon. Pagkatapos, inirekomenda ng kanyang doktor ang simpleng pagbabago, gumugol ng teso minuto sa labas agad pagkagising kahit anong panahon. Sa loob ng duwang linggo, mas mabilis nang natutulog si Mang Ben at mas mahaba ang tulog. Pero ang nagdulot sa kanya ng sorpresa ay ang mga hindi inaasahang benepisyo. Bumaba ang blood pressure ko ng fifteen points at nawala completely ang afternoon energy crash ko. Lahat dahil lang sa pag-upo sa terrace namin habang umiinom ng kape sa umaga sa halip na manatili sa loob. Huwag nang maghintay pa ng isa pang araw para i-implement ang life-changing habit na ito. Bukas na umaga, gawing misyon ninyong makakuha ng natural sunlight sa loob ng thirty minuto pagkagising. Kahit maulap na araw, ang outdoor light ay fifty one hundred beses mas maliwanag kaysa sa indoor lighting. Kung may problema sa mobility, ang simple na pag-upo sa tabi ng bukas na bintana ay maaaring gumawa ng pagkakaiba. Sa winter months o masamang panahon, isaalang-alang ang medical grade light therapy lamp bilang supplement, pero ang natural light ay laging superior. Gawi three, banayad na paggalaw bago mag-almusal. Ang ginagawa ninyo bago inumin ang umang kape ay maaaring magdetermina kung paano mararamdaman ng inyong mga kasukasuan sa edad na otente. Karamihan sa mga tao ay gumagawa ng nakamamatay na pagkakamali na manatiling hindi gumagalaw hanggang matapos mag-almusal. Hindi alam na nagtitrigger sila ng inflammatory processes na nagpapabilis sa deterioration ng kasukasuan. Mga rheumatologist sa Asian Hospital ay natuklasan na ang banayad na umang paggalaw ay nagbabawas ng joint deterioration ng hanggang sixty-five percent sa mga senior. Si Doctor Lisa Fernandez, Chief ng Geriatric Medicine sa Asian Hospital, ay nagsasabi, "Ang aming research ay nagpapakita na ang umang paggalaw bago kumain ay nag-activate ng prosesong tinatawag na autophagy, essentially cellular cleaning na critical para sa longevity ng kasukasuan. Nasukat namin ang dramatic na pagkakaiba sa inflammatory markers sa pagitan ng mga senior na gumagalaw bago mag-almusal versus sa mga kumakain muna." Ito ang nagbago sa buhay ni Aling Carmen. Sa edad na seventy, nakaschedule na siya para sa knee replacement surgery pagkatapos ng mga taon ng nakakadisabling arthritis pain.
Bilang last resort, inirekomenda ng physical therapist niya ang siyete minuto ng banayad na paggalaw agad pagkagising bago kumain ng kahit ano. Sa loob ng tres buwan, bumaba ang sakit ni Aling Carmen ng sobra-sobra na kinansela ng surgeon ang operasyon niya. "Akala ko tapos na ang mga aktibong araw ko," kwento ni Aling Carmen. "Ngayon makapaglaro na ako ulit sa mga apo ko," at lahat nagsimula sa mga ilang minutong umang paggalaw. Ito ang inyong action plan. Bukas na umaga pagkatapos inumin ang tubig pero bago kumain ng pagkain o kape, gumugol ng hamki hanggang thirty minuto sa banayad na joint lubricating movements. Hindi ito tungkol sa intense exercise. Tungkol ito sa paggalaw na maganda ang pakiramdam. Subukan ang maliliit na circular motions sa inyong mga bukong-bukong, tuhod, balakang, balikat at pulso. Tumayo at banayad na mag-sway side to side. Hawakan ang mga daliri ng paa kung kaya o simple lang na yumuko ng bahagya. Ang susi ay tuloy-tuloy na banayad na paggalaw na ginigising ang inyong mga kasukasuan at kalamnan. Gawi four, thirty segundo na breathing practice. Ang thirty segundo na breathing habit na ito ay ang pinakamalakas na longevity practice na ginagawa ng halos lahat ng ninety plus year olds. Pero karamihan sa mga tao ay tuluyang hindi pinapansin ito. Paano kung sasabihin ko sa inyo na ang paraan ng inyong paghinga sa umaga ay nagsiset ng stress response ninyo sa buong araw, posibleng nagdadagdag o nagbabawas ng mga taon sa inyong buhay? Mga researcher mula sa Blue Zones regions kung saan ang mga tao ay karaniwang nabubuhay past one hundred ay naidokumento na ang mga centenarian ay nagsasagawa ng specific breathing patterns na nagbabawas ng cellular stress ng hanggang forty-eight percent. Si Doctor Michael Reyes na nag-aaral ng longevity practices sa Batanes ay nag-report, "Nasukat namin ang mga makabuluhang pagkakaiba sa inflammatory markers at stress hormones sa pagitan ng mga nagsasagawa ng intentional morning breathing at mga hindi." Ang maikling practice na ito ay tila nag-a-activate ng vagus nerve, essentially nagsasabi sa inyong katawan na ligtas at maaaring mag-allocate ng resources sa longevity sa halip na survival. Sa mga nayon ng Batanes kung saan ang mga lalaki ay karaniwang nabubuhay sa late nineties, nakita ni Doctor Reyes ang isang umang ritual sa mga nakatatanda.
Tuwing umaga bago kahit ano pa, tumitindig sila sa labas ng kanilang mga bahay at nagsasagawa ng series ng malalim rhythmic breaths. Nang sukatin ng mga researcher ang kanilang heart rate variability at cortisol levels, nahanap nila ang mga pattern na katulad ng mga mas batang individual. Isang ninety-eight taong gulang na mangingisda ay nag-explain, "Humihinga ako sa umaga para ihanda ang katawan ko sa magandang araw. Kung hindi ko ito gawin, nararamdaman ko sa tanghali tumbong. Bumababa ang energy ko, nagugulong ang isip ko." Ito ang thirty segundo na practice na maaaring magbago sa inyong kalusugan. Agad pagkatapos ng umang tubig at mas maganda pa habang nakakakuha ng natural light, gawin ang four to seven eight breathing technique. Huminga ng tahimik sa pamamagitan ng ilong sa loob ng four segundo. Pigilan ang hininga sa loob ng seven segundo. Pagkatapos mag-exhale completely sa pamamagitan ng bibig sa loob ng eight segundo, gumawa ng whooshing sound. Ulitin ang cycle na ito tatlo o apat na beses. Yan lang. thirty segundo na nagsasignal sa inyong katawan na i-activate ang longevity pathways sa halip na stress responses. Gawi five. Mayamang protein at fiber na almusal. Sinisira ba ng inyong almusal ng tahimik ang inyong pagkakataon na mabuhay past ninety? Ang totoo, ang kinakain ng karamihan sa mga Pilipino sa almusal ay aktibong nagpapabilis sa kanilang aging process at marami ang hindi nakakaalam hanggang sa huli na. Mga nutritional gerontologist ay nakilala ang specific breakfast patterns sa mga long-lived populations na nagbabawas ng inflammatory markers ng hanggang fifty-three percent. Si Doctor Grace Valdez, lead researcher sa Longevity Nutrition Institute, ay nag-explain, ang unang pagkain sa araw ay nagsiset ng metabolic patterns na nakaka-impluwensya sa lahat mula sa insulin sensitivity hanggang sa microinflammation levels. Ang aming research ay nagpapakita na ang umang pagkain na naglalaman ng hindi bababa sa twenty-five grams ng protein at eight grams ng fiber ay lumilikha ng metabolic environment na sumusuporta sa cellular repair sa halip na cellular damage. Tingnan natin ang karanasan ni Mang Gerald. Sa edad na seventy, na-diagnose si Mang Gerald ng pre-diabetes at tumataas na inflammatory markers. Kahit hindi siya overweight, hinula ng doktor niya na magkakaroon siya ng full diabetes sa loob ng duwag taon. Sa halip na agad na magsimula ng medication, nakipagtulungan si Mang Gerald sa nutritionist para i-transform ang kanyang almusal.
Binago niya ang kanyang usual na pandesal at kape sa protein at fiber-rich na umang pagkain. O Drake's buwan, pagkatapos, ang kanyang blood markers ay tuluyang bumalik sa normal. "Ang almusal lang ang binago ko," diin ni Mang Gerald. Hindi makapaniwala ang doktor ko na posible pang i-reverse ang trends sa pamamagitan lang ng pagbabago ng isang pagkain. Ito ang inyong morning meal formula para sa longevity. Pagsama-samahin ang high-quality protein source, itlog, Greek yogurt, o plant-based protein kung mas gusto ninyo, sa fiber-rich foods tulad ng saging, chia seeds, oats, o gulay. Magdagdag ng source ng healthy fat tulad ng avocado, nuts, o olive oil. Iwasan completely ang refined carbohydrates bago mag ten A M. Nagtitrigger sila ng insulin spikes na nagpapabilis ng aging. Gawi six. Umang social connection. Ang umang ritual na mas malakas pa sa kahit anong supplement para sa pag-extend ng buhay ninyo. Meaningful human connection. Alam ba ninyo na ang isolation ay nakakaapekto sa inyong katawan ng kasing dramatikal ng paninigarilyo ng fifteen sigarilyo sa isang araw? Ang hindi alam ng karamihan ay kung kailan nangyayari ang connection na ito ay halos kasing importante din ng connection mismo. Isang landmark eighty-year Harvard study ay naghayag na ang morning social connections ay nagdadagdag ng longevity ng mas significant kaysa sa paghinto sa paninigarilyo o pag-eehersisyo. Si Doctor Robert Santos, na nanguna sa pinakabagong phase ng multi-generational research na ito, ay nagsasabi, "Natuklasan namin na ang mga participant na nakipag-engage sa anumang uri ng meaningful social contact bago mag ten A M ay may twenty-nine percent na mas mababang all-cause mortality sa study period. Ang morning social interaction ay tila nagsiset ng neurotransmitter patterns na nakakabenepisyo sa cardiovascular at immune function sa buong araw. Sa Siquijor, tahanan ng ilan sa pinakamatagang nakatira sa mundo, napansin ni researcher Nancy Santos ang nakakagulat na pattern habang nag-research ng mga centenarian. Tuwing umaga, ang mga kapitbahay ay nagtitipon ng saglit bago simulan ang kanilang mga araw, ilan sa loob lang ng siyam minuto ng pag-uusap. Isang ninety-nine taong gulang na babae ay nag-explain, "Kung hindi ako makakausap ng kahit sino sa umaga, mali ang pakiramdam ng buong araw ko. Tinitingnan namin ang isa't isa tuwing umaga. Yan ang dahilan kung bakit kami natagal ng ganito." Nang sukatin ng mga researcher ang kanyang inflammatory markers at ikumpara sa socially isolated seniors, ang mga pagkakaiba ay striking. Equivalent sa pagiging mga dekadang mas bata biologically. Ito ang tatlong paraan para ma-incorporate ang life-extending habit na ito bukas na umaga. Una, gumawa ng maikling umang tawag sa kaibigan o pamilya. Kahit three minuto lang ay counted na. Pangalawa, kung nakatira kayo kasama ang iba, lumikha ng meaningful morning check-in ritual sa halip na magdaanan lang na parang mga barko sa gabi. Pangatlo, kung mag-isa kayong nakatira, isaalang-alang ang regular morning meeting sa mga kapitbahay o kaibigan kahit minsan lang sa isang linggo para sa simula. Gawi seven. Directed Gratitude Practice. Ang isang mental habit na ginagawa ng mga taong nasa nineties tuwing umaga ng walang kabiguan, intentional gratitude. Pero hindi yung vague na maging thankful na advice na narinig na ninyo. May specific na paraan ng pag-practice ng gratitude na nag-activate ng longevity pathways sa inyong utak at katawan. Mga neuroscientist sa University of Santo Tomas ay natuklasan na ang morning gratitude practices ay physically nag-restructure ng aging brain at nagbabawas ng cortisol ng twenty-three percent. Si Doctor Sarah Garcia, na espesyalista sa neuroplasticity sa aging adults, ay nag-explain, "Makikita namin ang brain changes sa F M R I scans kapag ang mga senior ay consistent na nagsasagawa ng directed gratitude sa umaga. Ang prefrontal cortex na responsible sa decision-making at emotional regulation ay nagpapakita ng mas increased activity patterns na katulad ng mas batang utak. Pero ang timing ay mahalaga. Ang effect na ito ay significantly mas malakas kapag na-practice sa loob ng isang oras pagkagising." Ang kwento ni Aling Patricia ay nagde-demonstrate ng kapangyarihang ito. Sa edad na seventy-six, nakikipagbaka si Aling Patricia sa hypertension na hindi gumaganda sa medication. Nag-aalala ang cardiologist niya sa function ng puso niya. Pagkatapos matuto tungkol sa gratitude research, nagsimula si Aling Patricia ng simpleng morning gratitude practice na nakatuon specifically sa kanyang katawan at kalusugan. Sa loob ng tatlong buwan, nag-stabilize ang kanyang blood pressure at ang heart rate variability niya, isang key marker ng cardiovascular health, ay sumali ng thirty-one percent.
Tinanong ng doktor ko kung anong medication ang binago ko, kwento ni Aling Patricia. Nang sinabi ko na umang thinking pattern lang, naging skeptical siya hanggang sa nakita niya ang consistent readings sa paglipas ng panahon. Ito ang two-minutong gratitude practice na nagbago sa kalusugan ni Aling Patricia. Agad pagkatapos ng breathing exercise, ilagay ang kamay sa inyong puso. Banggitin ang tatlong specific na parte ng inyong katawan na pinasasalamatan ninyo at kung bakit. Halimbawa, pinasasalamatan ko ang mga mata ko na nagbibigay daan sa akin na makita ang mga mukha ng mga apo ko. Pinasasalamatan ko ang mga paa ko na bumubuhat pa sa akin sa mga lugar na kailangan kong puntahan. Pinasasalamatan ko ang puso ko na faithful na tumitibok para sa akin sa lahat ng mga taong ito. Ang susi ay specificity at pag-direct ng gratitude sa inyong katawan, hindi lang sa mga circumstances. Ngayon alam na ninyo ang pitong umang gawi na maaaring magbago sa inyong kalusugan pagkatapos ng sixty at dramatically na magdagdag sa inyong odds na sumali sa elite group ng vibrant ninety plus year olds. Hindi ninyo kailangang maging perfect. Kahit ang pag-adopt lang ng tatlong gawi na ito ay maaaring lumikha ng significant changes sa inyong health trajectory. Tandaan si Manong Pedro, nagsimula siya sa dalawang gawi lang at unti-unting dinagdag ang iba. Ang susi ay magsimula bukas, hindi maghintay para sa perfect time na hindi darating. Ang inyong morning routine ay literally nagpro-program sa inyong katawan para sa kabataan o para sa pagtanda. Alin ang pipiliin ninyo? Ang mga gawi na ito ay hindi optional luxuries. Essential practices ito para sa kahit sinong gustong hindi lang maabot ang nineties nila pero dumating doon na may energy, clarity at purpose. Alin sa pitong umang gawi na ito ang gagawin ninyo bukas? Ang future self ninyo ay umaasa sa desisyon na gagawin ninyo ngayon. Kung nakatulong sa inyo ang information na ito, pakihi ang like button at mag-subscribe para sa mas maraming life-changing health secrets na hindi natutuklasan ng karamihan sa mga taong mahigit sixty. Alin sa pitong umang gawi na ito ang ginagawa na ninyo? Pakisabi sa comments sa baba. I-share ang video na ito sa taong mahalaga sa inyo. Maaaring ito ang regalo na magdadagdag ng mga taon sa kanilang buhay.